Bibigyan mo lang kami.
Allah!
Uy, wag yun!
Okay na. <laughs>
<laughs> Yan.
Alam ko yung Ariel pa rin gamit mo.
Ay, start pa rin. Hindi ay ano, Mister Clay. Gusto niyo magpalaba, tumawag lang kayo, boss. Trece. Boss, ito, pain sa bayawak ko. Nagsisilo ka baga?
Durog yung isda. <laughs> Anong binili? Ba't nangangatal ka? <laughs>
Hindi kasi baka malagas.
Patay na yung apoy.
Hindi makasingaw ay.
Bukas ka pa ng tuna, kukulangin ang isa. Labas ka na ng baso,
Uy!
at tatagayan ko kayo. Pahingi naman ang yosi,
Yeah.
paabot ng pansindi. Aray ka.
Mabango nga rin paminta ni paring Tracy.
Ah, ang bangon paminta. Papaya yata yun.
Tunay yung paminta na yan. Ha?
For sale.
Pare. Hindi nga rin hawawan lang.
For sale.
Ano to? Hawawan mo lang. Hawawan.
<laughs>
Ano yun?
Wala man yung parang lagyan niya ng ano.
Boy, hindi masave yung video natin sa Nueva Ecija, ano?
Uy, lagyan mo ko dito.
Bakit?
Yung nagkukulitan tayo sa...
Hindi ko alam kung nasaan yun. Buhay pa ba yun?
Oh, tangin, napanood pa natin nung last year.
Oo nga. Nagme-memory ano.
Hindi mo save putik na yan.
Yung sinira niyo yung ano.
Teddy bear.
<laughs> Teddy bear. Doon pala yung kay Jenny. Kay Jenny ba yun ano?
Puro winosok ninyo ko. Ni-raid. Yung teddy bear.
Teddy bear.
Yung sa Nueva Ecija, sa, sa kwarto.
May ako pang sisihin. Nakita ko sa video siya.
Oo mo to. Huwag mong bibitawan ha. Yan ay...
Ginagawa ko ngayon sa mga video, ten minutes, ten minutes lang. Sabi, upload sa YouTube. Any, anytime, anywhere. I-load na lang.
Lagi din na, boy.
Ano, gusto ko parang ganito yung office pa.
Ba, ang ransan mo sukal. Nilaro mo na yan eh.
Nilaro daw ko. Oo.
<laughs> Minasage mo na yan eh. <laughs>
Minasahe mo na yan.
Walang gumawa eh.
Eh paano ba naman bumili ka hindi mo pinagawa?
Sa lilit na yan, gagawin naman ngayon yun.
Oo, oo, gagawin niya nila.
Kaya mo na pare, ako na
Inutusan ka nga ng dalawang gata, kaya pala dalawang gata, dalawang niyog. <laughs>
Tinanong pa ako nung ano, tinanong pa ako nung nandun, dalawang gata. Hindi po isa lang. Eh, dalawang niyog ang pagkakaintindi ko. Lambutin niyo na lang sa tubig. Makikibukas!
Kahoy na ito. Diyan sa bubong. Baka madali ng aso.
Bukas! Bukas!
Wait lang, wait lang.
Atras!
Wait lang, wait lang.
Makiki! Boy, okay na.
Doon, doon, doon.
Baba, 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 baba pa. Kaya baba mo. Ayan. Bye! Okay na ta, okay na ta. Okay na ta, okay na ta. Ano ba ito? Akin ang ginagawa ko.
Sabi pa rin, Jay. Baka pumunta. Kasi pare, chat mo na yun.
Pare, meron kang asin?
J B, iabot mo na yan kay ano. Eh, Jason, tapos hugasan mo ito. Walang tubig sa loob.
Masarap ang hugas.
Masarap.
Oh! Eh, chill mo lang.
Huwag lang. Huwag na lang.
Kulina, masarap.
Hugasan mo na rin. Teka lang. Teka lang. Tayo, lalat ko rin isang kilo sa ano? Sino matuwa? Ah.
Alam ba, may nakalaban. At na yan.
Oo.
Pare, may asin. Asin. Wala nang tiki man ito.
Uy! Ay, ang ilag ni Sukal yan, bro. Parang nasa bukal na, ah.
Wal, hawa mo na.
Alex?
Yun na, kalimutan ko na rin kabila.
Lahat ka na to, boss? Sabi mo eh.
Hugasan ko na rin yan.
Kung ganyan nakaka-request, daw pa kayang boss.
Tumapoy na rin na rin isay.
Diba? Ay, bawal. Bawal ano? Bawal yun. Kasi maglalansahin yung damit.
Ang inin. Ang inin mo lang. Ayaw ihagis.
Bah!
<laughs>
Wal.
Healthy ba?
Sabi, yung tubig. Hindi, kahit yung hugas bigas, lagi rin.
Taka na paglamas ko na yan, boy.
Yay!
Oh! Eh!
Putang ina. Mapapatakan doon sa tubig.
Kailangan ng bigas natin ay puti na ang tubig, yung talagang malinaw na.
Huwag ka maniwala doon, wala lasa yun.
Oh, mawala yung lasa. Dalawa lang, dalawa.
Pare, wala naman talagang lasang bigas eh.
Meron.
Sino naghuhugas?
Ikaw.
Pare, may libre takip din eh.
Dahil ako, naghuhugas.
Walang takpan.
Na? Eh. Ano eh?
Ano yan, boss? Kaya na lang yan, boss.
Boss, ilang kilo yan?
Isa.
Isang kilo din tubig?
Hawa.
Isang kilo tubig. Isang kilo tubig.
Isang kilo. Okay na to.
Hindi.
Wala nang ano yun, sukat-sukat yung tubig noon.
Ano? Pag sinukat mo yan, mapapahiya ka lang.
Hindi. Hindi, hindi.
Parang taranta yata kayo. <laughs> So,
Kuya, kuya.
ako pala. <laughs> Abas.
Tangina, pinalangawan niyo pa to. Teka lang. Dito na to eh.
Bawasan mo na rin na kasi. Hindi, tanggalin mo. Hmm. Tanggalin mo.
Walang asin. Budbude, budbude.
Kuya.
Medyo madami. Di ba yung iba pinipisa ng ganan?
Ah, pag yung ano yun.
Walang bangus doon.
Oh, hindi pinipisa.
Para lumapad.
Hindi.
Hindi ba?
Gago, hindi nga yan yun.
<laughs>
Pagtulingan yan eh.
Galunggong yan, <laughs> hindi yan tulingan. Hindi naman isasaing yan.
Medyo maunti yung ano, yung galunggong sa asin.
<laughs>
<laughs> Asin na may konting galunggong.
Ilagay mo doon.
Boss, yan may sabon. Pigaan mo na ako ng damit.
Ayan, ayan.
Dapat yan may sabon eh. Sabi sa'yo eh.
Wala, wala, wala naman sa
Meron yan, boss. May bula eh. Diba? Okay na to. Sabay babad naman mo dito.
Okay na to.
Patan